D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Tinanggap ko ang kahinaan mo! Maging ang panilibak ng mga tao, tiniis ko! Pero bakit sa kabila ng lahat, sinisisi mo pa rin ako? Kasalanan ko ba kung hindi ko maibigay ang gusto mo?
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Kasalanan ko ba kung hindi ko maibigay ang gusto mo? Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Tapos na akong mag-toothbrush. Mabuti na lang, may unique toothpaste pa ako rito. Nagamit ko ngayon. Ba, mahigit isang linggo ko na nga palang hindi nakikita at nakakausap si Clarissa. Namimiss ko na siya. Ano kayang gagawin ko? Ayaw naman kasi niyang ipamigay na lang sa ibang ampon niya. At ako naman, parang hindi ko kayang wala siya. Ah, gulo. Susuko na kaya ako? Bahala na nga. Pupuntahan ko na siya. At sasabihin ko, natanggap ko ng ampon niya. Ayokong mawala pa siya sa akin.
Akala ko, hindi ka na pupunta dito.
Pasensya ka na, Clarissa. Nag-isip lang talaga ako. At na-realize ko na mas matimbang ka sa akin.
Alberto.
Oo. At dahil doon, handa na rin akong maging ama sa iyong ampon.
Salamat, Alberto. Pinasaya mo ako ng husto.
Teka, ibig bang sabihin niyan? Mahal mo rin ako.
<laughs> Hindi na ako maglilihim pa. Tutal, tanggap mo na naman si Joanne. Oo, Alberto. Mahal din kita.
Oh, Clarissa, salamat.
Oh, ako ang dapat na magpasalamat dahil binigyan mo ko ng panibagong saya. Noon, akala ko wala nang lalaking darating pa para sa akin. Mali pala ako dahil dumating ka.
Ang gusto ko sana, makasal na tayo para hindi na tayo magkahiwalay pa.
Ay, nako, Isabel. At may magaganap na palang kasalan, ha?
Oo, Trining.
<laughs>
Sinabi ko sa'yo dahil gusto din ni Clarissa ko na imbitahan ka sa araw ng kasal nila ni Alberto.
Ay, nako, oo, oo, oo. Sigurado pupunta ako doon.
Buti, mabait at maunawain si Alberto.
Tinanggap din yung bata.
Ay nako, Genaro, talagang suswertehin yung kapatid mo. Dahil mabuti ang kanyang kalooban, may puso, lalo na sa mga batang kapuspalad.
Eh, sana maging maligaya silang dalawa.
Yun ang idalangin natin sa Diyos, Genaro.
Hmm. Kaya mo pala ako naalalang puntahan, Daniel. Dahil may asawa na yung kaibigan mo na palaging nanlilibre sa isa bar ng inuman.
Ikaw naman, oh.
O ano?
Naalala rin kita.
Sus?
Kaya lang noon eh, busy ako sa pagsama kay Alberto. Eh, alam mo na, libre kasi yun. Sayang naman kung tatanggihan ko.
O ngayon wala na siya. Dito ka na uli sa akin. May time ka na uli.
Huwag ka nang magtampo.
Hmm?
Promise, kahit magkita pa uli kami, hindi na ako mawawala ng time para sa'yo.
Sinabi mo yan, ah.
Oo. Huwag na nga sila ang pag-usapan natin. Magbihis ka na.
Ano ba? Bakit? Di naman ako nakahubad.
Uy, <laughs> nagjo-joke ang G F ko. <laughs> Mamamasyal tayo.
Ha?
Susulitin natin ang panahong magkasama tayo.
Wow, okay yan, ah. Parang marami kang pera.
Siyempre, ikaw na munang gagastos, babe.
Huh?
Babayaran na lang kita sa sahod ko, ha?
Uy, ano ka? Ang dami mo ng utang sa akin, Daniel!
Babayaran kita.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Oh. Umaga na pala. Makabangon na nga na makapaghanda na ng almusal. Ba- bakit parang may umiiyak na bata? Oo nga. Meron nga. Galing sa labas nitong bahay. <laughs> Gigisingin ko si Alberto na makita namin. Alberto, Alberto mahal, gising ka.
Hmm? Hmm, bakit ba? Wala naman akong pasok ngayon, mahal.
May umiiyak na bata sa labas ng bahay.
Ha?
Tingnan sana natin.
Eh, bakit naman may iiyak na bata sa ganitong oras sa labas ng bahay natin?
Eh kaya nga, halika tingnan natin.
Oh, sige na nga, lika.
Wala naman akong naririnig na ibang tao eh, kundi puro iyak ng sanggol.
Ah, Clarissa, tingnan mo.
Oh, isang sanggol na lalaki. Iniwan dito sa pintuan natin, Alberto.
Mukhang giniginaw na siya. Sino kayang walang pusong ina na nag-iwan dito sa kanya?
Kargahin mo na siya, Alberto.
Oo.
Kawawa naman. Giniginaw na yung bata, oh.
Talaga, Isabel? May ampun uli si Clarissa?
Oo, Trining.
Hmm.
Silang mag-asawa. Isang sanggol na lalaki na iniwan ng kung sino sa pintuan ng kanilang bahay.
Oy, ang bait talaga ng anak mo. May puso para sa mga bata. Pati yung asawa niya, ha? Alam mo, hindi ba palagi ko sinasabi sa iyo, papalarin ang mga yan dahil sa kanilang kabutihan?
Ay, sana nga. Pero sana rin ay magkaroon sila ng sarili nilang anak ni Alberto. Eh magdadalawang taon na silang kasal, pero hindi pa rin mabuntis ang aking anak.
Eh di ibig sabihin, dalawa na ang ampon ninyo?
Oo, Daniel.
<laughs> Bumuntong hininga ka pa. Alam ko na, may problema kayo. Ano yun?
Nalulungkot lang ako. Two years na kaming kasal pero wala pa rin kaming anak. Iba na rin kasi yung tunay naming anak.
<laughs> Sinabi mo pa. Uh, teka, nagpa-check up na ba kayo sa doktor?
Hindi pa.
Magpa-check up kayo pare. Para malaman ninyo kung anong dahilan.
Mabuti pa nga siguro. Baka kailangan lang namin ng vitamins.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
I'm sorry, Alberto. I'm sorry.
Clarissa,
Hindi ko alam. Ako palang may problema. Ako pala ang baog.
huwag mong sisihin ang sarili mo. Hindi mo gusto yun. Saka may mga anak na naman tayo. Sina Joan at Mark. Okay na sa atin yun.
Totoo.
Hmm.
Okay lang sa'yo kahit, kahit baog ako.
Oo, sabi. Magiging maligaya pa rin tayo. Kaya huwag ka nang umiyak pa.
Akala ko pa naman pare, kaya ka nagpainom dahil buntis na si misis. Eh, yun pala hindi.
E paano mabubuntis yun eh? Baog nga.
<laughs> Ang dami naman problema niyang pinakasal mo pare. May ampo na nga, baog pa. Sana pala di ka na lang nagpakasal sa kanya.
Mahal ko siya, pre.
Eh kaso nga habang buhay kanyang hindi mabibigyan ng anak. Okay lang ba sa'yo yun? Alam mo kung ako sa'yo, hindi ko tatanggapin yun.
Anong gagawin mo?
Ihiwalayan ko.
Daniel, mahal ko nga eh.
Uh, <laughs> may isa pang solusyon dyan para magkaanak ka, pare.
Anong solusyon?
Mag-anak ka sa iba.
Ano?
Oh, bakit?
Masasaktan si Clarissa. Ano ka ba, pre?
Pwede yun. Pwede yun, pare.
Hindi.
Pwede. Dalhin mo siya sa inyo.
Ha?
Oo. Dapat pilitin mo siyang tanggapin. Maiintindihan ka naman nun eh. Anak lang naman ang gusto mo.
Halina ho kayong maghapunan, Nay.
Ay, hindi na ba natin hihintayin ang asawa mo?
Gagabihin na naman ho yun ng uwi.
Ay, napapansin ko lagi siyang ginagabi.
Ah,
Bakit ba?
mula po nung malaman namin ang, ang tungkol sa diferensya ko, nagbago na siya.
Oh,
Madalas na siyang gabing umuwi.
ano? Eh, pambihira naman siya. Hindi mo naman ginusto yun, ah.
May pagkakataon din po na umaga na siya kung umuwi.
Ay, anak.
Nag-aalala na nga po ko eh. Baka may babae na siya.
Huwag kang mag-isip ng ganyan. Huwag kang umiyak. Malulutas din ang problema ninyo. Kausapin mo siya ng maayos.
Natatakot ako, Nay. Paano kung, kung meron nga?
Lakasan mo ang loob mo, Clarissa. E, narito kami ng kapatid mo at maging ng mga anak mo.
Yun na nga lang po ang nagpapasigla sa akin ngayon. Ang mga anak ko.
Ay.
Naiisip ko, mabait pa rin ang Diyos. Dahil hindi ko pa man alam ang diferensya ko. Binigyan niya na ako ng dalawang anak. Siguro, iyon ay upang makaya kong tanggapin ang lahat.
Ano ang kahihinatnan ng pagsasama ni na Clarissa at Alberto? Mga nagsiganap, Jenaline de la Cruz, Rosana Villegas, Phil Cruz, Maynard Landicho Junior, Lionel Benjamin, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Clarissa. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Kasalanan ko ba kung hindi ko maibigay ang gusto mo? Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.